Ang San Jose Public Market dito sa bayan po ng San Jose Occidental MIndoro ay napakatagal ng usapin. Bago pa lang mag-eleksyon, pinag-uusapan na ito. At ito, pakinggan po natin ang ilang mga komentaryo, saloobin. Tara, panoorin po natin ito.
Okay, ito yung pansamantalang lilipatan ng mga maninda sa palengke. Ito yung tinatawag ngayon na controversial na public market temporary na paglilipatan nila at sila mag-stay dito for 3 years habang hinihintay na ginagawa yung palengke. Tara, puntahan natin ito. Ito ay sinasabi dito pagdating raw binabaha at siyempre mainit. Yun ang mga reklamo dito. Tara, puntahan natin ito. Okay, ito yung pinakaloob ng isang cubicle. Ito ay sumusukat ng 8 by 8. No? So, yung isang pwesto, halimbawa ako yung karne o ano man yung tinitinda ko, ito ang sakop ko lang. 8 by 8. Ano po? Ayan, sa isang ano to ha? Sa isang pwesto, no? 8 by 8. Okay. So, kung may pwesto ka, ito lang ang iyong sakop. Lahat. Lalagay mo dito, paninda mo. 8 by 8 ang sukat.
Ano ba magiging epekto nito sa mga maninda? Pakinggan po natin.
Napakalaki dahil dito kahit papano na kahit ganito lang ang aming pagtitinda sa palengke, bulok, luma, mabaho, ay kahit bumabagyo, tuloy-tuloy ang pagtitinda namin dito. Oras na nilipat kami doon, wala na.
Bakit po?
Bumaba. Bukod doon, ang mga binigay nila sa aming pwesto ay napakakitid, masikip na lugar. Yun ang nakikita namin ano doon. At ako mismo makapagpapatunay, nung pumunta ako doon, meron talaga akong ano na, yung tulad sa ipinost ko, na ang ba talaga hanggang sa loob. Hindi totoo yung sabi na tuyo, hindi yung totoo. Basta hanggang ano, isang dangkal. Ang hinahanap nga lang nila sa akin ano ay katibayan yung picture ko sa loob. Ay meron naman akong katunayan na asa loob talaga ang ano. Hindi naman pwedeng edit yun. Kasi sa amin yung ganong ano, hindi na kami bebenta, doon pa kami magkakasakit sa ganong klase ng ano. 'Di ba? Baha, may kalaban ka rin doon. Sa tag-init, napakainit, sobrang init. Kahit lagyan pa ng sandamakmak na ventilation talaga, hindi kami makakahinga doon. Yun talaga ang ano namin doon. At saka sa dami ng talipapa na nakapaligid, ano na lang magiging benta namin dito nga sa palengke. Hirap kami, ano pa doon, na malayo kami sa lahat. Hindi naman sa amin pabor yung Gaisano eh, na malapit kami doon. Mas pabor sa amin yung dito, marami kaming katabi na pinupuntahan ng tao.
Siyempre sa palagay ko, mababaguhan ang mamimili. Unang-una, malayo. Pangalawa, napakaliit ng pwesto. Pero temporary lang naman, di magtsatsaga na kami.
Kaya po gustong-gusto na namin makalipat. Iba lang, marami lang po talagang naninira doon.
Ngayon, kailan nyo gustong lumipat na?
As soon as possible.
Bakit? Malaki ba ang magiging epekto sa inyo nito?
Hindi ko masasabi po, kasi nga hindi pa namin nasusubukan.
Unang-una po sir, syempre po, maninibago kami at mahihirapan. Sana po, ang hiling lang po namin, okay lang po na ilipat kami, ilagay lang po kami sa ayos na lugar. At saka po, number one po sir, pag nandun po kami, kailangan po sana sir, in-request po namin po yung mawala din po sana ng talipapa. Kasi pag nandun po kami, wala na pong pupunta sa amin. Mas favor po silang pumunta sa mas malapit dito sa bayan, katulad po sa mga talipapa.
Napakalaking depekto ang mangyayari. Kasi nga, sa malayo pa, mahirap makuha, lalo pag bumabaha. Napuntahan kasi namin yun, talagang hindi pwede na kwan. Parang ang pangit tignan na para kang nakakulong sa ano, yung kanilang ginawa. At saka isa pa, yung halimbawa, taga Iling ka, ang dala mong paninda is 2 kilong isda lang, dadalhin pa doon. Eh, bibili na ng bigas, ipamamasahe pa nila, paano na yun? Di wala na, useless na. Hindi katulad dito, pag rampa mo dyan sa playa, public market na. Yun epekto. Malaki, malaki, malaki epekto.
Ano po sir, masikip pang nakita ko po kasi doon sa paglilipatan namin, masikip po. At saka parang sobrang init po pag nandun na kami. Saka pag nag-aulan po, sobrang baha po doon. Halos abot at tuhod.
Ano?
Eh, syempre po, maninibago. Unang-una, yung aming mga customer, hindi namin alam kung saan pupunta. At isa pa, sana, ang hiniling namin, yung mga talipapa, pwedeng unahin. Para wala ho silang mapupuntahan, kundi ang bagong temporary public market.
Siyempre po, ano, yung pang-araw-araw, ang ibig sabihin, yung mga suki namin mababawasan kasi unang-una hindi sila sanay. Medyo may kaliitan po yung pansamantalang paglilipatan namin. Kung maliit po yung paglilipatan namin, nangangamba po kami na baka lalong walang bumili sa mga paninda namin.
Ito, pakinggan naman natin ang ilang mga solusyon ng ating mga vendors ng San Jose Public Market.
Alisin po sana po ang talipapa. Sana po, request lang po namin yung maging maayos din po sana kami doon, yung aming kalagayan.
Kami po, wala naman po kaming hinahanap na ano, gusto rin namin baguhin ang palengke. Kaya lang kung pwede sana, malaki naman ang gagawin market, inihiling namin kung papayagan, sa gilid na lang kami. Kung papayagan kami ng munisipyo.
Sa gilid ng ano po?
Gagawin bagong palengke.
Dito sa Barangay 4 din.
Opo.
Oh, daddy, kumbaga habang ginagawa itong Barangay 4, public market, ay dito na lang kayo sa gilid.
Opo. Kaya naman namin magtiis ng ano eh, ng init, kasi mainit din naman yata doon sa lilipatan namin. Yata po ha, sa ngayon kasi nakikita namin masikip.
Pero hindi naman kami tumututol dahil ang sabi ng mayor ay gagawa niya ng paraan. Lalagyan ng electric fan, pag bumabaha, gagawa niya daw ng drainage, sana po mangyari. Oo, bago lumipat.
Oh, may nabanggit pong frozen. Ano yon?
Yung frozen po ay pinayagan nilang itinda. Sana po, habang kami ay medyo mahina pa ang bentahan at saka kumpleto naman ang supply ng baboy, sana pwede, kung pwede sana pa-stop muna. Para naman yung mga nag-aalaga ng baboy, buhay na baboy, ay mabili.
Dito na lang kami lagi sa paligid habang ginagawa ang palengke.
Ano pong
Kasi yun naman ang ano eh, may batas naman na gano'n na kung sakaling gawin ang isang palengke, hindi naman namin kailangan na ilayo kami sa paligid. Hindi para hindi patayin yung aming hanap buhay. Mayroon naman pa matitirang slot dito na nasa 8,000 square meter.
nasa gilid?
At yung paligid po, willing naman yan sila na magpalagay dyan ng mga pwesto. Kaya okay lang siguro na dito kami. At least kahit mag-compress kami sa isang lugar, kikita pa kikita pa rin kami.
Ano po, yung mga existing po na mga talipapa na nasa labas, ang gusto po sana namin, kung talagang lilipat po kami doon sa temporary na paglilipatan namin, sana po magawa ng paraan para komo kami naman po ay mga lehitimong manininda, nagbabayad po kami ng mga buwis, para mamalengke po sa amin yung mga taong bayan. Sana po yung mga kalaban namin na nasa labas na hindi po nagbabayad ng buwis, mga hindi po lehitimong manininda, sana po kahit paano mabawasan sila. Magawa po ng paraan para, ang ibig ko po sabihin, para mapilitan po yung mga tao na mamalengke pa rin sila sa kahit po nandun kami sa temporary na paglilipatan namin. Yun po sana ang nakikita ko po na solusyon. Kasi po mahabang panahon po yun, 3 to 4 years po yan sa pagkakalam ko po.
Napakalaking depekto ang mangyayari kasi nga sa malayo pa, mahirap makuha lalo pag bumabaha. Napuntahan kasi namin yun, talagang hindi pwede na kwan. Parang ang pangit tignan na para kang nakakulong sa ano. Ang solusyon po ay ano na lang po kami. Kung halimbawa ang gagawin palengke natin, hindi man kami tumututol sa bagong palengke, ang gusto namin po mangyari, i-compress na lang kami doon sa baba ba, na hindi nasasakop ng 6,500 square meter. And the rest, doon na lang kami. Pagsama-samahin na lang kami doon kahit maliliit lang na pwesto. Ganun ang magiging solusyon. Huwag na kami umalis dito sa public market. Napakahirap para sa amin.
Okay, kayo, ano ba sa palagay ninyo mga kaibigan? Isulat lamang inyong comment dito sa ating comment section, dito sa ating special report na ito. Muli po, maraming salamat. Patuloy na po kayong sumubaybay. Please paki-like and share ito pong ating Mar Raro at your service at ito ang ating special report.